Magandang araw! Babasahin ko sa inyo ang kwentong Ang Paglalakbay ni Ann-Nem-Oh-Nee. Orihinal na kwento ni na Jessica Bosworth Smith, Matthew Griffiths at Loren Nell. Isinalin sa Filipino at muling isinalaysay ng inyong lingkod. Makinig na mabuti. Nakatira si Ann-Nem-Oh-Nee sa karagatan. Buong araw siyang nakakapit sa bato. Ginagamit naman niya ang maliliit niyang galamay upang makahuli ng pagkain. Tuwing naiinis o nagagalit si Ann-Nem-Oh-Nee, naiwawagayway niya ang kaniyang mga galamay. Kaya nilalayuan siya ng ibang mga nilalang sa ilalim ng karagatan. Isang araw, nakaramdam siya ng kalungkutan. Wala akong mga palikpik. Wala akong mga paa. Kakaiba ako sa kanila. Tingnan mo ang umang na iyon. Nakakalayo siya. Nararating niya ang lugar na gusto niya. Tulungan mo ako! Kakainin ako ng isdang iyon! Sigaw ng umang. Mabilis na naiwagayway ni Ann-Nem-Oh-Nee ang kaniyang mga galamay, kaya nakapagtago ang umang sa ilalim niyon. Umalis ka na, dambuhalang isda! Sigaw niya. Inilabas ng malaking isda ang matutulis na ngipin nito. Pero natakot itong bigla sa mga galamay niya. Sumuko ang dambuhalang isda at lumangoy ito palayo sa kanila. Naku! Muntik na akong malapa! Bulalas ng umang. Ligtas na ba ako? Oo, pwede ka nang lumabas. Anong pangalan mo? Ako si Herman. Isa akong umang. Pero kailangan ko ng makakasama. Sana kasintapang mo ako. Ako naman si Ann-Nem-Oh-Nee. Sana kaya ko ring maglakbay kagaya mo. Bakit ayaw mo? Nakadikit ako rito sa bato at wala akong mga paa. Sagot niya. Ah, ganun ba? Ako naman, walang mga galamay. Pero may ideya ako.
Kinuha ni Herman ang isang galamay ni Anemone. Sumayaw sila habang paikot-ikot. Tuwang-tuwa si Anemone sa kanilang sayaw. Humahagikhik pa siya. Sa sobrang kasiyahan, bigla siyang natanggal sa pagkakadikit sa bato. Agad siyang binuhat ni Herman at inilagay siya sa likod nito. "Handa ka na ba sa ating paglalakbay?" Tanong ni Herman. Sa wakas, nakapaglakbay na si Anemone sa iba't ibang panig ng karagatan habang nanghuhuli ng makakain. Naitataboy rin niya ang mga gustong kumain kay Herman gamit lamang ang kaniyang mga galamay. At simula noon, hindi na siya nalulungkot.